Mga bagay na kapag ka nakita sa'yo ng isang lalaki is handa kanyang ipaglaban. Oo mga kamamay, ito yung mga ugali mo or something na meron ka na kapag ka nakita nga ng isang lalaki, eh kaya kanyang ipaglaban hanggang dulo. Okay? Kasi minsan, karamihan sa ating mga kababaihan dyan, wala itong mga bagay na to, hindi nakikita ng isang lalaki sa isang babae ito, kaya igini-give up nila yung mga babae. Well, sa video ito mga kamamay, kapag ka may ugali kang ganito, kapag ka nakita to sa'yo ng isang lalaki, sigurado ako, pipiliin ka niya, ipaglalaban ka niya, at mamahalin ka niya hanggang dulo. Kung gusto mo yung ganyang klase ng love advice mga kamamay, sigurado ako, magugustuhan nyo ito at sigurado ako po pwede nyo itong mai-apply sa inyong buhay pag-ibig. So don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin yung video ito para sa mas marami pang kamamay natin dyan na naghahanap at na para marami na rin tayong matulungan pa sa mga kamamay natin dyan na naghahanap ng ganitong klase ng love advice. Okay? So kung napindot nyo na po mga kamamay yung mga buttons dyan sa ilalim, maraming salamat at simulan na po natin ang ating topic ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga bagay, ugali na kapag ka nakita sa'yo ng isang lalaki is kaya kanyang ipaglaban? So number 1, ipakita mo na may tiwala ka sa kanya. Oo mga kamamay, sa pag-ibig kailangan mahalaga na mayroon kang tiwala sa isang lalaki. Kailangan mayroon kang kakayahan na magtiwala sa kanya. Hindi naman po pwede yung sa lahat ng bagay, dudado ka sa kanya. Okay? So hindi naman sa lahat ng bagay, wala kang pagtitiwala. Hindi ka naniniwala na magtatagumpay siya sa kanyang sarili. Hindi ka naniniwala na maaabot niya ang kanyang mga pangarap. Hindi ka naniniwala na meron siyang pangarap sa inyong relasyon. Okay, sa madaling sabi, nahihinaan ka sa kanya. Sa madaling sabi, ikaw yung babae na walang tiwala sa kakayahan ng iyong partner. So kapag kaganyan mga kamamay, yung tipong hindi nakikita ng isang lalaki ang suporta mo sa kanya, hindi niya nakikita ang effort mo na palagi kang nandyan sa kanyang likod sa mga bagay-bagay na kanyang ginagawa, sa kanyang mga pangarap, wala ka sa likod niya, hindi ka sumusuporta. Sa tingin mo kamamay, ipaglalaban ka niya? Siyempre hindi. Kasi hindi mo naman siya kinakampihan eh. Hindi mo siya pinapanigan, hindi mo siya sinusuportahan. Kaya ang isang babaeng ganyan na hindi kaya magbigay ng suporta, ng tiwala sa isang lalaki, hindi yan kayang ipaglaban. So kabaliktaran nito, kung kaya mo siyang suportahan, kaya mo siyang i-cheer sa lahat ng mga pangarap niya sa buhay, sigurado ako, magkasama kayong mag-grow, magkasama kayong lalago, magkasama kayong tatanda, at syempre, magkasama kayong magsasama at kaya kanyang ipaglaban kahit na kanino man. So tandaan nyo yun mga kamamay, sa pag-ibig kailangan may tiwala ka sa partner mo, may tiwala ka sa isang lalaki upang ipaglaban ka niya sa lahat ng bagay. So number 2, kailangan deserving kang ipaglaban. Oo mga kamamay, mahalaga po na dapat deserving kang ipaglaban. Baka kasi mamaya yung lalaki, pinipilit kang ipaglaban sa lahat. Okay, kahit maraming hadlang sa inyong relasyon, maraming pumipigil sa inyong pag-iibigan, kahit yung mga magulang niya is kontra sa inyong dalawa. So, kapag ka ikaw ay merong value or merong kang kakayahan, o kaya naman ikaw ay deserving na ipaglaban, sigurado ako, talagang ang isang lalaki is pipiliin ka. Ikaw yung tipo ng babae na makikitaan niya ng kasipagan. Ikaw yung babaeng makikitaan niya ng katapangan. Okay, katapangan sa mga bagay-bagay na kahit marami yung humahadlang sa inyo, eh nandiyan ka pa rin at nagmamahal sa kanya. Yung iba kasi dyan, kapag ka may naririnig, okay, sa ibang tao, especially sa magulang ng lalaki, pinanghihinaan ng loob. Okay? Sasabihin sa lalaki, hindi naman pala pabor sa atin ang mga magulang mo. So, iba na lang siguro ang ibigin mo, wag na lang ako kasi nakakahiya sa kanila. No, hindi ganon mga kamamay. Kailangan ikaw yung babae na deserving ipaglaban. Ikaw yung nakikipaglaban din sa inyong relasyong dalawa. Hindi lang ang isang lalaki ay nakakapit. Kailangan din mga kamamay, mapagkakatiwalaan kayo sa lahat ng oras. Yung tipong kapag ka nakatalikod ng isang lalaki, kailangan mapagkakatiwalaan kayo. Hindi kayo yung babae na kapag tumalikod ng isang lalaki, bigla na lang tumitingin sa iba, bigla na lang naghahanap ng iba. Tapos pag nandyan yung lalaki, nandyan yung partner, kaharap, okay. So kapag ka ganyan ang isang babae, hindi mapagkakatiwalaan, sigurado ako hindi kanya kayang ipaglaban. Kaya please, maging dahilan sana kayo or deserving sana kayo para ipaglaban. Para sa ganon, kayo ay piliin ng isang lalaki, kayo ay unahin sa lahat ng bagay mga kamamay. Kaya kapag ka ang isang lalaki ay binigyan mo ng isang bagay, okay, o kaya sinira mo ang kanyang tiwala, sigurado ako, baka mamaya bukas ka makalawa, hindi ka na niya piliin, hindi ka na niya ipaglaban kapag kaganyan. Na kaya napakahalaga mga kamamay sa relasyon ng tiwala. Kaya hanggat maaari mga girls, huwag niyo sisirain ang tiwala sapagkat kapag ka nasira yan, ang hirap ng ibalik. Okay? So baka yan pa ang maging dahilan kung bakit hindi ka kayang ipaglaban ng isang lalaki, sapagkat magkakaroon ka ng history sa kanyang isipan, sa kanyang puso, sa kanyang buhay. Kaya kung kayo is pipili ng lalaki, mahalin nyo sila ng buong puso. Mahalin nyo sila ng buong buhay ninyo.
Yung tipong hindi nyo na kailangan tumingin pa sa iba sapagkat nandyan naman sila. Kaya mga kamamay, deserve nyo dapat na ipaglaban din kung gusto nyong ipaglaban kayo ng isang lalaki. Kailangan yung mga qualities na meron kayo, eh talagang pinapantasya ng mga kalalakihan. Oo, okay lang kahit hindi ka masyadong maganda, okay lang kahit hindi ka ganun ka-sexy, basta maayos kang babae, basta maayos ang puso mo, basta maayos ang karakteristik mo, ang katangian mo, walang problema. Ipaglalaban ka ng isang lalaki. Okay? So number 3, ipakita mo ang pagmamahal mo sa kanya. Oo, dyan kumakapit ang isang lalaki upang piliin ka, upang ipaglaban ka. Kaya sa ganun mga kamamay, kailangan yung pagmamahal niyo sa isang lalaki nararamdaman. Hindi po pwedeng sinasabi niyo lang, hindi po pwedeng verbal. Sapagkat sa pag-ibig mas mahalaga yung nararamdaman, yung pag-ibig kaysa dun sa palagi o araw-araw lang sinasabi. Okay? So para ipaglaban ka ng isang lalaki, kailangan may sapat na dahilan siya upang ipaglaban ka, at yun nga yung pagmamahal na kaya mong ibigay sa kanya. At syempre, araw-araw mong itaas, araw-araw mong higitan kung ano ikaw kahapon. Para sa ganon, ang isang lalaki ay talagang wala ring mintes ng pagbibigay ng pagmamahal sa iyo. Para sa ganon, ang isang lalaki ay hindi magdalawang isip na ipaglaban ka. Okay? So yan yung isa pa sa mga bagay na kailangan nyong gawin. Ipakita nyo ang pagmamahal sa isang lalaki. Kung maaari, araw-araw nyong iparamdam sa kanya. Kung maaari, lagi nyong ipakita sa kanya yung pagmamahal na sinasabi nyo. Yung pagmamahal na gusto nyong ibigay sa kanya. So number 4, yung pagiging high value mo. Oo, kapag ka ikaw ay babaeng high value, sigurado ako, hindi na magdadalawang isip ang isang lalaki na ipaglaban ka sapagkat nasa sayo ang lahat. High value ka, mapagkakatiwalaan ka, may trabaho ka, may extra income ka, mabait ka, maayos ang ugali mo, maganda ka, nagsiself-improve ka, sumesexy ka, inaayos mo ang katawan mo, sa madaling sabi, in overall, okay na okay ka, high value ka, hindi ka naghahabol, so high value ka. Kapag kaganyan mga kamamay, sino ba namang lalaki ang aayaw sa isang babaeng high value? Nandiyan na lahat ng katangian na kailangan niya sa kanyang buhay. Kaya mga kamamay, kung ngayon toxic ang ugali mo, kung ngayon pabigat ka, kung ngayon wala kang trabaho, kung ngayon pinapalampas mo lang ang araw at nagbibilang ka lang ng bituin sa gabi, well, baguhin mo ang kaisipan mong yan. Sapagkat ang gusto ng isang lalaki ay isang babaeng high value. Handa siyang tulungan pagdating ng araw. Okay, kung hindi mo pagdating ng araw, sa araw-araw. Kasi nakakatulong niya ito sa bahay. Okay? Tapos yung kanyang sarili is may peace of mind. Bakit? Eh kasi nga high value ka, mapagkakatiwalaan ka kahit saan kaiwanan. Okay, hindi siya mangangamba na baka merong makita kang iba, na baka maghanap ka ng iba. So kapag ka high value ka mga kamamay, sigurado ako, okay, hindi na magdadalawang isip ang lalaki na ipaglaban kanya. Alright? So next, dapat magaling ka rin sa kama mga kamamay. Oo, sabihin ng iba dyan, eh bakit nakasama yung kamamay magaling sa kama? Eh paano naman ako ipaglalaban ng aking partner kapag ka ganyan? Siyempre mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki, pinapasaya nyo or nasasatisfied nyo pagdating sa kama, sino ba namang hindi mag-i-stick sa isang babae kapag ka ganyan? Sino ang hindi kakapit sa isang babaeng ganyan? Kumpara doon sa mga babaeng akala mo mga tuod. Di ba pag sinabing tuod, wala man lang ginagawa, lagi lamang nakatingin sa bubong, naghihintay na lang ng patak ng ulan. Well mga kamamay, baguhin yung kaisipan na pagiging tuod nyo. Kailangan galaw-galaw din mga kamamay. So ika nga gumawa rin kayo ng mga bagay-bagay para sa partner ninyo. Hindi yung alam nyo na kaagad ng mangyayari. So ang mangyayari, higa lang kayong ganyan, tapos bibilang lang kayo ng 10, tapos tapos na. Hindi ganun mga kamamay. Bilang isang babae, kailangan nyo rin i-improve ang inyong kakayahan pagdating sa kama, sapagkat kapag ka nasa-satisfied nyo nga palagi ang isang lalaki, eh syempre mag-i-enjoy yan, talaga magiging masaya yan kasama ka. So alam niyo mga kamamay, kapag ka ang inyong buhay pag-ibig pagdating sa loving-loving, okay, ang inyong buhay loving-loving is malungkot, eh parang kulang sa ingredients or kulang sa anghang, eh kasasawaan kayo ng isang lalaki. Baka mamaya maghanap pa yan ng iba kapag ka, okay, palamya-lamya kayo. Kaya sinasabi ko rin sa inyo mga kamamay, napakahalaga nito para ipaglaban ka, sapagkat isa rin yung factor na tinitingnan ng isang lalaki upang ipaglaban ka, sapagkat yan ang nagbibigay aliw, yan ang nagbibigay satisfaction sa kanyang sarili para masabing masaya kayo sa isang relasyon. Okay? Kaya mga kamamay, mga girls, sinasabi ko sa inyo, i-improve nyo rin ang inyong kakayahan pagdating sa kama. So next, para ipaglaban ka ng isang lalaki, kailangan ang lalaki is may peace of mind sa iyo. Mahalaga to mga kamamay. Sigurado akong makaka-relate dito ang ilan o sasabihin natin karamihan sa ating mga kamamay dyan. Kailangan ang isang lalaki bigyan nyo ng peace of mind. Okay? Kaya kasi yung ibang mga lalaki dyan, hindi nagtatagal sa isang relasyon, kaya nang iiwan, kaya magugulat na lang kayo, gigising na lang kayo, sasabihin ayaw na nila sa inyo kasi wala silang peace of mind sa inyo. Ano ba yung peace of mind ka, mamay? Eh, peace of mind ka na peace of mind dyan. Ano bang ibig sabihin niyan? So, syempre, ang isang lalaki gusto niya nakakatulog siya ng maayos sa gabi. Hindi siya napupuyat sa kakaisip sa mga problemang ibinibigay mo.
Okay? So kapag ka may peace of mind ng isang lalaki, nakakatulog siya ng maaga, tapos siya ay masaya, siya ay inspired palagi. So kapag ka ang isang lalaki may peace of mind, nagiging masaya ang kanyang aura. So nagiging healthy ang isang relasyon kapag kaganyan. Kumpara doon sa wala siyang peace of mind, lagi siyang may iniisip, lagi mga problema na lamang ang dumadating araw-araw. So napupuyat na siya sa kaiisip. So kapag kaganyan mga kamamay, talagang ang isang lalaki ay lalayo sa'yo, aalis sa'yo, iiwanan ka niya kapag kaganyan. Kasi ayaw namin ng ganun eh. Ayaw ng isang lalaki ng may sakit sa ulo. Kaya sila ay lumagay sa tahimik o kaya sila is nag-asawa, sila is nagjowa, para sila ay magkaroon ng peace of mind. Mas gugustuhin pa ng isang lalaki na maging single kaysa maging taken kung siya naman ay walang peace of mind. Tandaan nyo yan mga kamamay. Okay? Kaya mahalaga kung gusto mong ipaglaban ka ng isang lalaki, kailangan ang lalaki ay nakakapagpahinga ng maayos, may peace of mind, walang masyadong isipin, hindi nai-stress. Napakahalaga niyan mga kamamay. And last mga kamamay, kailangan meron kang mabuting puso, mabuting pag-uugali. Okay? So, mahalaga din to upang ipaglaban ka ng isang lalaki. Sapagkat kung ikaw ay toxic, ang ugali mo ay basura. Sino ba naman pipiling lalaki sa'yo para ipaglaban ka? Eh, puro ka toxican, puro problema ang inihahatid mo sa kanya. Sino pipiling lalaki sa inyo kapag kaganyan? Common sense lang yan mga kamamay. Ganyan lang po yun. Kapag ka maayos ka, maayos ang record mo sa kanya, mabait ka sa kanya, wala siyang nakikitang mali sa'yo, hindi mo siya niloloko, hindi ka nagbibigay ng sakit ng ulo, sigurado ako mga kamamay, walang pagdadalawang isip, ipaglalaban ka niyan. Okay, mas pipiliin ka niyan kahit sa mga magulang niya dahil ikaw ang minamahal niya. At bilang minamahal niya, pipiliin ka niya kung maayos kang nakikisama sa kanya. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga ugali at mga bagay na kailangan makita ng isang lalaki upang ipaglaban kanya. Kaya kayo mga kamamay, kung kayo man is may ugali na wala dito sa aking mga nabanggit, ayusin nyo ng ugali ninyo sapagkat ang isang lalaki ay nagiging marunong na rin ngayon kung sino yung mga babaeng kailangan nilang ipaglaban at hindi, sapagkat yan ang kanilang makakasama sa lahat ng pagkakataon. Sa kanilang buhay may asawa, sa kanilang buhay may partner. Kaya mga kamamay, sinasabi ko ito sa inyo para may idea po kayo. Okay? So, kung gusto niyo pa po mga kamamay ng ganitong klase ng love advice, ganitong klase ng payo, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like nyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang kamamay natin na matulungan pa pagdating sa buhay pag-ibig. So kung may mga katanungan kayo, i-comment nyo lang po mga kamamay at magre-reply po ako sa inyo sa comment section. So see you for our next vlog mga kamamay. Paalam.